Po, magandang gabi na pala. Pauwi lang natin. 6:37. Time check, no? Yan, it's time tayo ingreso. Ano kinita natin? Kumita po tayo ng 170. Naghihintay po si Puti. Ano? Yan si Puti, oh, naghihintay, oh. Oh. <laughs> Nakatingala din. <laughs> Nakatingala din siya sa camera. Oh, di ba? Oh. Oh, ngayon, bibilangin muna natin bago natin abot mo yung Mama Lina, ha? Oo, oh. Sabihin nila, hindi mo ginagawa ito palagi. Yan, oh. Oh, shout out ka muna. Shout out sa mga manonood ko po. Oh. Oh. Shout out po. Oh, ayan, oh. Kinuha na po niya, oh. Ayan. Oh, nasa na? Ayan, oh. Nasa na? Abot mo kay Mama Lina.
Ito na.
Ayan, galing. Oh, very good talaga si Puti.
Kiss.
Oh, kiss daw kay Mama Lina. <laughs> Kiss talaga.
Hindi pa patos, kiss ka na doon.
Oh, halika na rito. At magano tayo. Clap, clap na kay Papa Tom. Tingnan. Hoy. Dito, dito, akit dito. Yan, galing. Ang galing talaga. Kiss mo si Papa Tom. <laughs> Talagang, talagang halik talaga eh, no? Hindi pwedeng hindi yan nahalik. Oh. Yan, oh. Sa harap, harap sa camera. Harap sa camera. Ayan, oh. Ayan, oh. Harap sa camera.
Si Puti, oh. Ako ito.
Ayan, oh. Ayan po, si Puti ko. Ayan. Napakatalino, ano. Sana maging katulad ka ni Tio, no? Kaso iba-iba ang ano ng talent ng aso, no? Bye-bye na, bye-bye. Thank you very much po sa inyong panonood. <laughs> Ito po yung pusa, oh. Oh. Si Mukang, karga ni Mama Lina niya, oh.
<laughs> No, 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 no.
Mukang! Oh.
Bagong gising.
<laughs> Bagong gising. Pinapahirapan mo naman yan, eh. Nagagalit. <laughs> Ayan, makukulit po yung ating mga alaga. Thank you, thank you very much po.
Kawawa ka.
Good evening, everyone. Bye-bye.